Balik pasada na lang po tayo. Balik pasada po. Ito po, kamote tricycle driver, oh. Ayan. Natutulog po rito. Ayan, ito yung kamote tricycle driver. Ayan, oh. Ito, panggabi po siya namamasada itong kamote tricycle driver ito. Kaya puyat na puyat po siya. Ayan. Punti ako. Ito, puyat na puyat po itong tricycle kamote driver. Ayan, oh. Dito siya natutulog kasi, ayan, panggabi po siya. Ayan po. Ayan. Ayan ang kamote tricycle driver. Ayan, dito natutulog. Ayan, oh. Ito pa sa terminal namin pinark yung ano niya, yung tricycle. Ayan, oh. Ito, balik pasada na po tayo. Ito po si Todo Pasa Drive. Subscribe na sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.